Hello guys! Andito tayo muli, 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 muli sa dagat at maliligo. Ayan guys. Magang umaga, maligo tayo. <laughs> Ayan guys. Yung nandun guys, nakikita nyo. Puntahan natin. Kasi nung pangalawang video, yung pangalawang vlog ko, ah, kasama yan. Pero sa ngayon, tuyong-tuyo na. Medyo malapit yung mga corals. So, puntahan natin. Ay! Yan, may magang mga... Alright. It's okay, it's okay. No, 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 no. <laughs> It's... Ayan, turista. <laughs> Nagpicnic si Hapon yata. <laughs> Unsay kuan niya? Hapon?
Hapon na, hapon.
Hapon. Ah. Ayan guys, yung pinost ko rin na mga cottage. Cottages. Yung mano sa atin, turista yun guys. Ang aga. Hapon. Hapon yun. So guys, ito na. Tuyong-tuyo na ang mga corals. Lumaki ang hunasan. Nung pangalawang post ko ay may tubig pa dito. Dito banda. At ngayon, ayan. Tuyong-tuyo na guys. Hihi. Ayan guys. Mhm.
At ayan guys, dito sa tabing dagat guys, mapapansin nyo pag low tide, magkakaroon ng bitak-bitak dyan. Dahil yan sa tubig na tabang na galing doon. Ayan guys, tubig tabang yan guys. Uh, puntahan natin tong isa. Ayan o. Ang lakas ng agos. Ayan. Lakas ng agos niya. Ayan, papunta doon. Hi, Doggy! Chu, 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 chu. Ayan guys. Hmm. Lakas ng agos. Hmm. Ayan. Tikman natin guys. Oh. Hmm. Hmm. Matabang pero medyo may kunting alat guys. Pero matabang siya. Maalala ko noon, nung maliit pa ako, ah, yung papa ko, yung mga uh, matatanda na, diyan maghukay. Maghukay mga two meters galing sa alon. Hukay sila, matabang yun. Pag naligo sila sa dagat, pag naligo sila sa dagat, uh, doon na mag-aanlaw. Ayun. Ayun guys. Yan ang hunasan dito sa Dauin. Yan, may isda pang inanod. Yan. Isda guys, oh. Ibalik natin. Yan guys, ang hunasan dito sa Dauin Negros Oriental.
Durog-durog yung mga kuan guys, ayan oh. Durog-durog ang mga corals dahil dumaan tayo ng bagyong Odette. Oh no! Kaya durog-durog yan. Ayan. Durog-durog guys. Hmm. Maraming isda dito guys kung high tide. Dami ditong isda. At lapitan natin ang corals guys. Ayan. Yan ang corals. Yan. Diyan yung mga isda. Ayan. Diyan sila nakatira. At yun guys, yun. Galaw sa aking likod guys. Tignan natin. Ah, mga aso, ayan no, sumunod sa akin. Yee! Cha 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 cha! Maligo mo, Toy Toy. Maligo mo? Li. Ligo mo? Li, li. Li. <laughs> Sumunod sa akin. Ayan guys, oh. <laughs> Abante tayo kasi baka mangagat.
Ayan guys, parang mga islang maliliit. Pero mga corals yan guys. Daming isda. Ayun guys, galing tayo doon. Tapos pumunta tayo rito, ligo na tayo. Yihi! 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 Lamig! One, two, three! Wow! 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 Ang linaw ng dagat. <laughs> <laughs> Kaya maraming may naliligo din guys. Ayan oh. Magang maga. Sarap maligo. Mainit pala yung dagat pag umaga. Ayan. Ha? Linaw ng dagat namin guys oh. Kitang-kita oh. Huh. Napagod ako pagpunta doon. Ayan, may naliligo guys. Ayan. Ayan sila. Ayan bayaw ko si Fred. Ayan. Galing kaming Manila. Bakasyon. Ayan naman si Kuyang. Tuwing umaga, naliligo yan. Ayan.
Oy.
<laughs>
forty, forty years Manila, walay ligo-ligo dagat. Muadto kag Cavite, dagang sagbo.
Ayan sila. Ayan sila sa ate, oh. Yan, ligo sila. Taga din, ho?
Silingan na ta.
Oh.
<laughs> Sa Mercy ato atbang.
<laughs> Asa Ah.
Tapos Katinilda rin. Sunod.
Halos na di mo mag magganag.
<laughs>
Huh. Di, parente rata. <laughs> Dugi naman tugas Manila. <laughs> Guys, matagal na kasi kami sa Manila kaya hindi ko kilala yung mga bagong tubo. Ayan.
Nang Jun Jun Jun.
Iapil na ako sa vlog.
Ah.
Yan, kapitbahay ko si John John Oswa. Ayan, guys. Nag-snorkeling.
Snorkeling me.
Nag-snorkeling sila dito, guys.
Oh, ganahan ka mo dive rock, tingnan ko kay na ako mga gamit naman niya.
Ayan. Na.
Oh.
Nya.
Oh, pero na ko yung mga dive master. Kung ganahan ka mo dive.
Hmm. Ay, di ko kumaumuday. Snorkeling ako.
Ha?
Snorkeling, magdala ko GoPro dito.
Oh, gamit ka ni.
Ayun, <laughs> ayun, ayun, sa aron.
Ha? Oh, sige, sige.
<laughs>
Kung ganahan ka ka mo dive, na ko yung mga guide na, ha?
Oh, sige, sige, sige.
Sige.
Thank, oh, thank you.
Tuloy ba? Hmm.
Imang waswit na.
Hmm.
Oh, <laughs> hi.
Akong sige karaan na Manila ron, si Rock.
<laughs>
Hello.
<laughs>
Silingan rota. <laughs> Ni among mga, ito yung mga kababata ko guys. Pero mas hmm.
Aga-vlog ka, sir?
Is, i-search niya, Kristianong Gala.
<laughs>
Atin na mo dito. <laughs> Ah, sige.
Tuloy ka. Go.
Yan guys. Yun yung mga kababata ko dito. Nag-snorkeling sila. At ino-offeran ako na mag mag-dive. Yung may oxygen ba, mag-dive. Pero wala tayong alam <laughs> dyan. Hanggang langoy-langoy lang tayo. Pwede snorkeling, tapos magdala akong GoPro. Abangan nyo guys. Ah, sisisid tayo sa mga kuras dyan pag high tide. Mag-snorkeling tayo. At dadalhin ko yung GoPro ko para makita nyo ang ilalim ng dagat pag high tide na. So guys, maraming salamat sa inyong panunood. Whew, sarap maligo. Whew, bye!